Magandang araw mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay teacher, matututo ka rin.
Ngayong linggong ito ay ating pag-aaralan ang mga aralin tungkol sa paghahambing ng iba't ibang dokumentaryo, paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsali sa isang usapan o chat, at hugnayang pangungusap. Ito ay may mga mahalagang kasanayang pampagkatuto na napaghahambing ang iba't ibang dokumentaryo, nagagamit ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsali sa isang usapan o chat. At narito ang ating mga layunin para sa araling ito, na ipakikita ang kawilihan sa pagsali sa usapan o chat. Nagagamit ang hugnayang pangungusap sa pagsali sa usapan o chat. At napaghahambing ang iba't ibang dokumentaryo. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matututunan mo ang paghahambing ng iba't ibang dokumentaryo at makagagamit ng huwarang pangungusap sa isang usapan o chat. Halina't simulan na natin! Ano nga ba ang dokumentaryo? Ang dokumentaryo ay nagbibigay impormasyon tungkol sa katotohanan, sitwasyon, at realidad sa lipunan, sa buhay ng isang tao o sa isang lugar. Ang layunin nito ay upang mapamulat o matuto ang tao sa tunay na sitwasyon o pangyayari sa isang tao o lugar. Karaniwang nakatuon ito sa kahirapan at korupsyon, problema sa edukasyon, at iba pang suliraning panlipunan. May dalawang uri ng dokumentaryo. Ang una ay tinatawag na dokumentaryong pampelikula. Ito ay mayroong pangunahing layunin na magbigay impormasyon, manghikayat, magpamulat ng mga kaisipan, at magpabago ng lipunan. Sa mas malawak nitong pakahulugan, ito ay isang ekspresyong biswal na nagtatangkang makita ang realidad at katotohanan. Maaaring ibang tao o mga tao ang gumaganap sa paglalahad ng kwento. At dokumentaryong pantelebisyon. Ito ay mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan. Ang aktwal na tao at lugar ang ipinakikita kasabay ang pakikipanayam sa mga ito.
Ang dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon ay parehong naglalayon na imulat ang kaisipan ng tao sa totoong sitwasyon at mga pangyayari sa lipunan. Halina't tingnan natin ang pagkakaiba ng dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon. Ang dokumentaryong pampelikula ay mas mahaba at mas pinaghahandaan, samantalang ang dokumentaryong pantelebisyon ay mas maikli. Ang dokumentaryong pampelikula ay mas komprehensibo, ngunit ang dokumentaryong pantelebisyon ay isang serye ng palabas. Ang dokumentaryong pampelikula ay sa isang sinehan lamang pinalalabas. Samantalang ang dokumentaryong pantelebisyon ay mas kombinyenteng panoorin dahil maaari mo itong panoorin sa bahay. Ngunit may mga pagkakataon din na ipinalalabas ito sa isang sinehan. Ang dokumentaryong pampelikula ay mas magastos i-produce. Ngunit ang dokumentaryong pantelebisyon ay hindi masyadong magastos gawin. Ang dokumentaryong pampelikula ay may pagkakataong ginagampanan ng ibang tao. Samantalang, ang dokumentaryong pantelebisyon ay ginagampanan ng aktwal na taong pinagkuhanan ng kwento. Dumako naman tayo sa susunod nating aralin. Ano nga ba ang chat? Ang chat ay maikling pag-uusap o pakikipag-usap sa isang palakaibigan at impormal na paraan. Tumutukoy sa proseso ng pakikipag-usap, pakikipag-ugnay, o pagpapalitan ng mga mensahe sa internet. Nagsasangkot ito ng dalawa o higit pang mga individual na nakikipag-usap sa pamamagitan ng isang serbisyo o software na pinagagana ng chat. Ang chat ay maaaring maihatid sa pamamagitan ng teksto, pasalita, audio, visual, o audio-visual na komunikasyon sa pamamagitan ng internet. Noong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang anyo o kayarian ng pangungusap. Natutunan mo na ang tamang paggamit ng payak na pangungusap at tambalang pangungusap. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang ikatlong anyo o kayarian ng pangungusap na tinatawag na hugnayang pangungusap. Ano ang hugnayang pangungusap? Ang hugnayang pangungusap ay binubuo ng sugnay na nakapag-iisa at sugnay na di nakapag-iisa. Halina't unawain mong mabuti ang mga halimbawa.
Isang araw, nangulimlim ang buong kapaligiran. Ang sugnay na nakapag-iisa sa pangungusap ay nangulimlim ang buong kapaligiran sapagkat nagtataglay ito ng buong diwa o kaisipan. Ang sugnay na di nakapag-iisa sa pangungusap ay isang araw sapagkat hindi ito nagtataglay ng buong diwa o kaisipan. Narito naman ang ikalawang halimbawa. Nagsimula sa kanilang imahinasyon ang mga bagay na ito. Ngunit ngayon, nagkatotoo na. Madali mong mapapansin na ang pangungusap na ito ay hugnayang pangungusap sapagkat gumamit tayo ng pangatnig na ngunit. Ang sugnay na nakapag-iisa ay nagsimula sa kanilang imahinasyon ang mga bagay na ito sapagkat nagtataglay ito ng buong diwa o kaisipan. At ang sugnay na di nakapag-iisa sa pangungusap ay ngayon, nagkatotoo na sapagkat hindi ito nagtataglay ng buong diwa o kaisipan. Nauunawaan mo na ba? Magaling! Narito naman ang ikatlong halimbawa. Siya ay umiiyak habang pinapagalitan ng ina. Mapapansin na gumamit tayo ng pangatig na habang, kaya ito ay tinatawag na hugnayang pangungusap. Ang sugnay na nakapag-iisa sa pangungusap ay siya ay umiiyak. Pagkat buo ang diwa o kaisipan, may simuno at panaguri. At ang sugnay na di nakapag-iisa ay pinapagalitan ng ina. Ito ay hindi nagtataglay ng diwa o kaisipan. Ang sugnay na nakapag-iisa ay nagtataglay ng buong diwa o kaisipan. Tinatawag din itong punong sugnay. Ang sugnay na di nakapag-iisa ay mayroong ding paksa at panaguri, ngunit hindi ito nagtataglay ng buong diwa o kaisipan. Tinatawag din itong katulong na sugnay. Kailangang isama ito sa sugnay na nakapag-iisa upang maging buo. Sinisimulan sa mga pangatig na upang, na, nang, kaya, kung, samantala, kapag o pag, dahil, kahit, sapagkat o pagkat, subalit, hindi o kundi, at iba pang kauri nito. Ngayon ay subukin natin kung iyong natutuhan ang mga tinalakay na aralin. Gawin mo ang sumusunod na gawain. Ilagay ang iyong sagot sa sagutang papel o kwaderno. Narito ang panuto. Basahin at unawain ang mga sumusunod na pangungusap. Lagyan ng check kung tama ang pahayag at X naman kung hindi. Isulat mo ang iyong sagot sa kwaderno o sagutang papel.
Sa bilang isa, ang dokumentaryong pampelikula ay mas mahaba kaysa sa dokumentaryong pantelebisyon. Bilang dalawa, ang dokumentaryong pampelikula at pantelebisyon ay parehong maaaring ipalabas sa isang sinehan. Bilang tatlo, mas maraming matututuhan sa dokumentaryong pantelebisyon kaysa sa dokumentaryong pampelikula. Bilang apat, ang dokumentaryong pantelebisyon ay mas mahaba kaysa sa dokumentaryong pampelikula. At bilang lima, mas malaki ang nagagastos sa paggawa ng dokumentaryong pantelebisyon kaysa sa dokumentaryong pampelikula. Bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Sa bilang isa, ang dokumentaryong pampelikula ay mas mahaba kaysa sa dokumentaryong pantelebisyon. Ang tamang sagot ay check. Sa bilang dalawa, ang dokumentaryong pampelikula at pantelebisyon ay parehong maaaring ipalabas sa isang sinehan. Ang sagot ay check. Sa bilang tatlo, mas maraming matututuhan sa dokumentaryong pantelebisyon kaysa sa dokumentaryong pampelikula. Ang sagot ay X. Bilang apat, ang dokumentaryong pantelebisyon ay mas mahaba kaysa sa dokumentaryong pampelikula. Ang sagot ay X. At bilang lima, mas malaki ang nagagastos sa paggawa ng dokumentaryong pantelebisyon kaysa sa dokumentaryong pampelikula. Ang tamang sagot ay X. Nakuha mo ba lahat ang tamang sagot? Mahusay! Halina't dumako tayo sa ikalawang gawain. Punan ng angkop na hugnayang pangungusap ang sumusunod na usapan upang mabuo ito. Piliin ang sagot mula sa pangungusap na nasa loob ng kahon. Isulat mo ang sagot sa iyong kwaderno o sagutang papel. Muli, bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito.
Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Magka-chat sa Messenger ang magkakaibigan. Ana, nakita niyo na ba si Beth? Ruth, oo, nakita ko siya kahapon habang nagwawalis ako sa aming bakuran. Alexa, nakausap mo ba siya? Ruth, oo. Alexa, kailan pa ba sila bumalik sa Pilipinas? Liza, dumating sila nung Martes, ngunit hindi nila kasama ang tatay niya. Ana, eh hanggang kailan daw sila rito? Ruth, dito raw muna sila sa Pilipinas habang wala pang silang pasok sa paaralan. Alexa, ah ganun ba? Sana minsan magkita-kita tayo. Ana, oo nga, magpiknik tayo sa bukid para maging masaya ang bakasyon ni Beth. Liza, tama, siguradong marami tayong mapagkukwentuhan kapag nagkita-kita tayo. Tama ba lahat ang iyong mga sagot? Magaling! Sa pagkakataong ito naman ay subukin natin na iugnay ang araling ito sa iyong mga naging karanasan o pang-araw-araw na buhay. Para sa iyong ikatlong gawain, kung bibigyan ka ng pagkakataon na gumawa ng isang dokumentaryo, alin sa dokumentaryong pantelebisyon o dokumentaryong pampelikula ang iyong gagawin? Bakit iyon ang iyong pinili? Gumawa ng isang talatang binubuo ng tatlo hanggang apat na pangungusap na nagpapaliwanag ng inyong sagot. Gawing gabay ang rubric sa paggawa ng talata. Bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo. At narito ang halimbawang kasagutan. Kung bibigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng isang dokumentaryo, pipiliin ko ang dokumentaryong pantelebisyon. Hindi ito masyadong magastos gawin kumpara sa dokumentaryong pampelikula. Maaari itong panoorin kahit nasa loob lamang ng bahay gamit ang telebisyon. Hindi na kailangan pang lumabas. Lalo na sa panahon ngayon na dapat ay iwasan natin ang pagpunta sa mataong lugar tulad ng sinehan. Mahusay ang iyong ipinakitang galing. Halina't dumako tayo sa ikaapat mong gawain.
Sa panahon ngayon, kailangan nating magkaroon ng malusog na pangangatawan. Sa tulong ng iyong nakatatandang kapatid o sino man sa mga nakatatandang kasama sa bahay, gumawa ka ng maikling usapan o chat kung ano ang ginagawa o kailangang gawin upang maging malusog. Gumamit ng hugnayang pangungusap sa gagawing usapan. Gawing gabay ang rubrics na ito sa paggawa ng maikling usapan o chat. Bibigyan kita ng ilang sandali upang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang apat. Maaari mo muli i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito. At narito ang halimbawang kasagutan. Isang hapon, nagpalitan ng mensahe ang magkakaibigan. Cardo, hello Lito, kumusta ka na? Lito, hi Cardo, okay lang ako. Ikaw, kumusta ka na? Cardo, heto, nalulungkot dahil lagi lamang akong naglalaro sa loob ng bahay. Lito, ayos lang yun Cardo. Maging ako man ay ganun din. Ang mahalaga ay ligtas tayo sa nakahahawang sakit na laganap pa rin hanggang ngayon. Dapat nating alagaan ang kalusugan habang nasa loob ng bahay. Cardo, anong ginagawa mo para makaiwas sa virus? Lito, araw-araw akong nag-eehersisyo. Mahalaga ito sapagkat nakatutulong ang pag-ehersisyo na panatilihing malakas ang buong katawan. Cardo, tama ka Lito. Simula ngayon ay mag-ehersisyo na rin ako. Lito, mabuti yan sa kalusugan. Kumain ka rin ng masusustansyang pagkain upang maging malusog. Cardo, salamat Lito. Gagawin ko yan. Mag-ingat ka palagi. Lito, walang anuman. Mag-ingat ka rin palagi. At ngayon naman, alamin natin kung ano-ano ang iyong natutuhan sa ating aralin. Punan ng wastong salita upang mabuo ang pahayag. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel o kwaderno. Muli ay bibigyan kita ng ilang sandali upang sagutan ito. Maaari mong i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito.
At narito ang mga tamang kasagutan. Ayon sa aking napag-aralan, ang chat ay maikling pag-uusap o pakikipag-usap sa isang palakaibigan at impormal na paraan. Ang hugnayang pangungusap ay binubuo ng sugnay na nakapag-iisa at sugnay na di nakapag-iisa. Ang dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon ay mga palabas na parehong naglalayong imulat ang, ang kaisipan ng tao sa totoong sitwasyon o mga pangyayari sa lipunan. Ngayon naman ay gawin mo ang huling gawain para sa ating aralin. Panoorin ang mga sumusunod na dokumentaryo, Kawayang Pangarap at Manoro, The Teacher. Matapos itong panoorin, magkaroon ng maikling pakikipag-usap o chat sa iyong kapatid o kanino man sa mga kasama sa bahay. Pag-usapan ang pagkakaiba ng dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon na pinanood. Tiyakin na may hugnayang pangungusap na ginamit sa pag-uusap. Gawin mong gabay ang rubrics para sa gawaing ito. Muli ay bibigyan kita ng ilang sandali para gawin ang gawaing ito at maaari mong i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Mahusay! Binabati kita dahil natapos mo ang mga pagsasanay sa ating aralin. Sa susunod naman ay pag-aaralan natin kung paano ang paglalahad ng kwentong napakinggan sa maikling paraan. At bilang pagtatapos sa ating aralin, magsulat ka sa iyong kwaderno o sagutang papel ng iyong nararamdaman o realisasyon gamit ang mga sumusunod na prompt. Naunawaan ko na, nabatid ko na, at naisasagawa ko na. At narito ang halimbawang sagot. Naunawaan ko na ang dokumentaryong pampelikula at dokumentaryong pantelebisyon ay parehong naglalayon na imulat ang kaisipan ng tao sa totoong sitwasyon o mga pangyayari sa lipunan. Nabatid ko na ang chat ay maikling pag-uusap o pakikipag-usap sa isang palakaibigan at informal na paraan. At naisasagawa ko na ang tamang paggamit ng hugnayang pangungusap sa pagsali sa usapan o chat.
Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!